Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Sikap, andito tayo, no, kay Lola Tita. At bibigyan po natin siya ng groceries tsaka bigas galing po sa ating sponsor. Kanina pa ako dito. Ngayon lang siya dumating, no, dahil galing ito sa ano, sa palengke. Araw-araw po ito umaalis. La! Maayong hapon, La! Kamusta na? Kamusta ka na, La? Okay, okay ra? Okay kaayo? <laughs> Ayan po si Lola. Hindi ka naman lasing, La? Hindi ka lasing? Hindi ka hubog sa tuba? La, may ano, may kaibigan akong ano, gumagawa ng tuba, si Tatay Enrico. Sa sunod, next time, dalhin ko siya dito, La. Ha, ipakilala ko sa'yo, ha. Si Tatay Enrico. Gumagawa ng tuba yon. Ano yon, La? Libre ka na tuba doon. Pag nagkatuluyan kayo. <laughs> Seryoso si Lola, oh. Kasi po, yung aso niya, nilak niya sa loob. Nilak niya sa loob yung aso niya. Ang ginawa ng aso, pinagpupunit yung floor mat na nilagay natin. Ayan po, oh, punit-punit. So, palitan na lang siguro natin ng floor mat ito. Tapos, yung bahay ni Lola, medyo magulo. Ayan, oh. Magulo. Ayan, tapos, medyo may amoy. Oo, di nilinis si Lola. Akyat ako, La, ha? Sulod ko, ha?
Oo.
Ayan.
Oo.
Si Lola Tita.
Oo.
Ayan.
Oo.
Okay ka man dito, La? Okay naman?
Oo.
May bugas ka pa? Wala na?
Ah, wala ko bugas-bugas eh.
Wala ka bugas-bugas?
Oo.
Ano na siya? Ano dala mo?
Bakala kanon.
Ha?
Bakala ta kanon.
Ah, kanon lang imo ginabakal.
Oo.
Para hindi ka na magtigang.
Oo.
Ah, sabi ni Lola, bumibili lang daw siya ng kanin, no? Para hindi na siya magsasaing. Kanon saka sudan, La, may sudan man. Ano niyo? Ano ni?
Kanon ka kag sudan.
Sudan? Kag ano? Ha?
Sudan.
Kanon kag sudan. Ayan. Lola, ang imo ido hindi pagpasudla.
Oo.
Huwag mong papasukin yung aso mo, ha.
Oo.
Kay ano, oh, pinunit niya, oh. Oh, kinagat-kagat yata or kinalmot ng aso kaya nasira, oh, oh no. Tapos dito medyo magulo. Magulo yung kanyang bahay. Ayan, mga labahan niya andyan.
Hmm.
La, ano to la? Ano la, cross? Ayan. Oh, may posporo si Lola. Ano pa yan la? Posporo. Ano to? Ah, tabako.
Oo.
Ayan. Mahilig kasi magtabako si Lola. Yung dahon ng tabako, binibili niya, tapos ginagawang likin.
Oo.
No? Likin kung tawagin sa amin dito. Kasi pag sigarilyo, mahal ang sigarilyo, no la? La?
Oo.
Mahal ang sigarilyo, no?
Oo.
Ayan. Busy si Lola. Ayan. Yan yung mga bisyon, no, ng mga kababayan nating maedad na. Yan, mananabako sila. Tapos, yung iba umiinom. No, la, tuba la, no? Sa sunod, dalhan ta ka tuba.
<laughs> Oo.
Ha?
Oo.
Pila ka galon?
Ah, manti ikan.
Mga isa ka galon, kaya mo ubusin?
Duwarangga.
Duha ka galon.
Hmm.
<laughs> Oh, bigyan natin yung groceries kay Lola. Lihog ko to. Yan. Ayan. Oh, ito la, groceries mo ha.
Ano na ka?
Groceries.
Hila ba?
Oh, bigay ni Ma'am Salima Panatic. Ayan, meron kang tinapay. La, meron kang tinapay ha. Oh. Tinapay.
Oo ka.
Yan. Tapos gatas la. Gatas.
Oo ka.
Tapos kalamay. Kalamay ha.
Oo ka.
Ayan. At mga dilata, noodles. Yan, bigay ni Ma'am Salima para sa iyo yan. Ha?
Oo.
At syempre, meron ding bigas. Oh, bigas la.
Oo ga.
Bugas. 5 kilos na bugas. Bigay ni Tita C. Lipay ka man la?
Oo.
Ha?
Oo. Oo.
Ano masiling mo sa ilala?
Tabako ka.
Ha?
Tabako ka ka.
Magtabako ka? Oh, <laughs> tabako daw muna si Lola.
Oo.
Salamat no sa naghatag no.
Oo.
Pasalamati sila la.
Tabako ka.
La, pasalamati sila.
Oo. Oo.
Sabihin mo salamat sa kanila.
Oo ga.
Ha?
Oo.
Sabihin mo salamat.
Oh, salamat, salamat ka.
So, kay ano, kay Tita C, tsaka kay Ma'am Salema. O sige, magtabako ka muna diyan, ha?
Oo.
Ayan po. Magtatabako daw muna si Lola mga kasi. Ayan, yan po yung vision ni Lola.
Oo.
Tatabako, umiinom ng tuba. Tapos kumukuha ka pa rin ng tangkong la?
Oo.
Kangkong?
Oo.
Kada adlaw, no? So araw-araw po siya nangunguha ng kangkong, no? At binibenta nga po sa ano, sa palengke para meron siyang painom tuba. Yung solar mo, gasiga man, gasiga. Testing na natin yung solar niya.
Ay, grabe. Ay, gasiga la, gasiga. Gasiga, gali. Ayan, i-off natin. Tapos lagay natin sa auto. Ayan. Okay na pala yung solar ni Lola. Gumagana. Ayan. So, ayos, no? Naibigay na po natin ang kanyang groceries at bigas. Tapos, dito sa labas, meron na pong tindahan. Oo. May nagtitinda dito ng ano, ng tawag dito, street food. Ayan.
Siuyo ka pa. Patay ka na.
Ayan, siomai, french fries, saka kikiam, fishball. Kasi ano po, merong nagka-camping dito, no? Ayan, oh. Kung makikita nyo yan. Ayan, mga tent dyan na malalaki. Ayan, mga kahoy-kahoy na kinoconstruct nila. Yan po yung tent nila, no? So, ano ito, mga Girl Scout or Boy Scout, no? Galing po sa iba't ibang school yata dito sa Cadiz City. At andito sila, dito yata magstay ng 5 or 4 na araw, no? So, masaya, masaya dahil maraming tao. Ayan. Ayan, yung bahay ni Lola. Check natin, okay naman. Dito siya nagsasaing. Dito siya nagsasaing, no? Nagluluto. Andyan, may lababo siya. Mga kagamitan niya, andyan din. Ayan, tapos dito, okay naman. So, ayos. So, andito siya sa loob, no? Nagtatabako. Gumagawa ng likin. Ayun, oh, makita nyo. Ayan. Patingin-tingin lang si Lola. Siguro yung sekreto ni Lola, no? Kaya malakas ang katawan niya. Lala, ba't ka tumatawa mag-isa?
Oo.
Nga nagkadlaw ka man, ikaw lang isa dra. <laughs> Ha? Ha?
Tuba na muna tubig.
Oo, siya lang isa nagkadlaw. Halala, ano nangyari sa'yo, la?
Oh no!
Ha? <laughs> La? Nga kadlaw ka, ikaw lang isa.
Oo.
Sino gikadlawan mo?
Ang ako nga tubig da, imo na langgaw. <laughs>
Ang tubig. Himuon langgaw?
Oo.
Din.
Pero
Adra. Ah, buwas la. Kay uhon namon buwas ang imo dra ano oh, lababo. Ha?
okay ko ako imnon takanangga, wala kita imnon.
Oo. <laughs> Ito.
Hingga tina.
Aray mo container oh.
Oo ga.
Ara oh.
Oo.
Oo, so pwede na sudlan tubig. Yan, tsaka maglagay ng inumin ng tubig. Ha?
Ga ano, gatubod sa may ba na yon.
Gatubod? Ang container, gatubod?
Gatubod na tumatadya. Oo, ang dako na bala, gatubod na.
Yung sudlan na nang nagtubod.
Gatulo-tulo na, sambal ko nagadalo, managdalom yaw.
Ah, tumutulo siguro, may butas siguro, may leak, no?
Sa kanya guro sa iya guro nga kwan ba sa sahog
Luga guro luga.
Oo.
Gatulo na mono kalula. La gatulo tan rapo la ni yaho.
Tumutulo daw la, tumutulo. Yung ano mo, container.
Arang
Di bali, ano, tingnan natin yan bukas.
Oh.
Oo, i-check natin. Baka maluwag lang yung ano.
Luga na guro sulod.
Oo, yung pinaka-thread niya. Pero kung tulo talaga, eh, bilhan na lang natin ng bago. Lola. Ayan. La! Oh. Tapos na imo tabako.
Oo.
Ha? Ayan. Si Lola andito na, nagpabulhot na ng aso, Oo.
Sir, dula na bala yang ano balang do ano sir kay baligya ya tari sa tiyangge.
Ano? Ano?
Arang do kaserola to gamba lola baligya na.
Kaserola? Nawala?
Do baligya ya tari sa tiyangge dalang gitagbakalan sa iya.
Oh?
Nang do kaserola guro amat oya bala nalutuan to guro.
Oh, yung kaserola na binigay namin.
Ito ba be?
Wala na dito?
Ito ba be?
Ay, dalam lamesa dito tos
Ah.
Kay baligya siya ni
Nawala yung kaserola. Lagin, baligya mo kuno imo kaserola.
Ara.
Ara lang da. Andyan lang daw. Huwag mong ibenta ha.
Oo.
Oh, sa imo na. Andyan naman yung pag nag-init ka tubig la. Ayan, takuri mo ha. Ayan, may takuri naman siya dyan. Ha? Ayan oh, yung mga gamit mo, takuri, pichel. Ito, kaldero mo. Ang imo kaldero, hindi na. Ato sagwa.
Ara.
Ito.
Pajero.
Ito naman yung luma mong kaldero, yung bago na binili ko, yung bago. Andyan lang? Okay, andyan lang daw mga kasikap. Oh, busy si Lola oh. Busy si Lola kakatabako. Oo.
Ano mo ka ba yun?
Matapang yung ano niya, yung tabako niya.
Apo, si Kurt. Hindi nga barang ganang gid niya ako, hindi ka na magano.
Oh.
So, pa gid ka kalang.
Ganyan lang po si Lola.
Ubi na napalkal.
Routine niya po sa araw-araw. Aalis, kukuha ng tangkong, benta sa palengke, iinom ng tuba, uuwi hapon. <laughs> Relax na relax si Lola oh. La, ayos ba tayo dyan? Oo daw. <laughs> Ayan.
Muna gino?
So sa ngayon, nadalaw na nga natin, no, at naihatid na natin yung kanyang groceries. So bukas babalik kami dito dahil si tatay meron kaming iba-vlog dito at tutulungan din. Tapos syempre mag-iikot-ikot tayo, no, dito sa Negros para po sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong at magbibigay tayo, no, sa abot ng ating makakaya. So maraming salamat, no, sa ating sponsor kay Ma'am Salima Panatic. Ayan, subscribe natin. At kay Tita C, no, sa pabigas na tuloy-tuloy po ang kanyang binibigay. Maraming salamat, Tita C. At sa ibang sponsor natin, kila Ma'am Hana Cantril, kay Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Lane ng Spain, Ma'am Teresa Cooking Channel. Yan, kay Ate Lorna Magday Vlogs. Ayan, subscribe natin at suportahan din. Isa din po sa ating mga sponsor yan na laging andyan po, no, sa atin. Siyempre, yung ibang nagmamahal, no, sa ating programa. Ayan, suportahan nyo rin si Kuya Val Santos Matubang nandyan sa Daet. Ganun din po, no, sa inyong lingkod Gab Becera. At sa mga ka-team natin dito sa Negros, andyan si RB Pastrana Channel, Gumadlas Vlog, Well Fuentes, RB Pastrana Channel, at Root Bates Mix Vlog, no? So shout out sa inyo lahat, sa lahat-lahat po ng ating solid viewers na laging andyan nakasuporta, at sa ating mga minamahal na sponsor. Thank you so much. Yan, patuloy lang sa pagsuporta dahil yun nga, marami tayong tao, no, na gustong abutin at matulungan po dito sa Negros Occidental. Thank you at paalam pansamantala. Bye bye.
Si Gab Becera nagmula sa Negros Occidental, layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan kasi sa